In Japan, those folding fans symbolize happiness and a cool, comfortable life.
Oh, interesting. O, Teresita, ikaw na mamili ng anong gusto mo.
Na lamang po, Mama.
And in our tradition, sake symbolizes a sharing of joy and good fortune.
Hiroshi, tingnan niyo minsan.
Hi.
Hiroshi? Pero bago natin inumin ang sake, Mr. Tanaka-san, mabuti pa siguro ikwento mo na sa mga bata ang napagkasunduan natin.
ああ、そうですね。
Yes.
それでは、カメラさんから全部説明してください。
Mrs. Borromeo, ano hong kasunduang ito?
Hiroshi, gusto ng iyong ama at ng iyong ina, Teresita, na ipakasal kayo sa isa't isa.
Ano ho?
Ito ang dahilan kung bakit magkakaharap tayo ngayon. Ngunit, paumanhin, Mr. Tanaka, hindi ako papayag na ipakasal ang anak ko sa isang lalaking hindi niya minamahal. Kaya, Hiroshi, Mr. Tanaka, pwede na kayong umuwi. Tapos na ang pagtitipon nito. Tayo na, Teresita.
Sandali lang, Julio.
Husto na, Mama. Nakapagpasya na ang haligi ng ating tahanan. At igalang po natin iyon. Hindi ho ako magpapakasal kay Hiroshi.
Sumasang-ayon ako, Teresita.
Ngunit, Julio, handang ibalik ni Mr. Tanaka sa atin, sa'yo, yung lupaing kinatitirikan ng nasunog na teatro. Kung papayag ka lang na ikasal yung dalawang bata.
Tanaka-san, please, please tell my spouse that you are willing to give the land as a gift if only he would agree and consent with this agreement. Please, Tanaka-san.
Yes, that's correct, 杉江さん。
父さん、このことで結婚なんて。
黙れ。お前はいちいち今口出すな。
Pag-isipan mong mabuti ang inaalok nilang dote, Julio.
Tanaka-san, the dowry is tempting. Pero hindi ko pa rin kayang ipagpalit ang kalayaan ni Teresita.
Salamat po, Diyos ko.
Nahihibang ka ba, Julio? Pakakawalan mo talaga ang pagkakataong maibalik sa atin yung ari-ariang yon.
10 taon ako nagtiis. Hindi makapiling ang aking mga anak para makapag-ipon, para mapagawa ang teatro. 10 taon kong hindi nasaksihan ang pagdadalaga ni Teresita at ni Adelina. Tapos ganito lang ang uuwian ko. Ipinagbili mo ang lupa ko at ang teatro na tanging pamana ko sa aking mga anak. Pinatay mo na lang sana ako. Oo, Carmela. Tama ka. Pero hindi kapalit ng aking anak. Tanaka-san, I want to reclaim my land. But not at the cost of my daughter. Please spare Teresita.
No Julio. No marriage. No land.
Kung ganon, hindi ako papayag sa kasalan.
ふざけんな！ I ensure you never regain land from me.
Si Tanaka. Nahihibang ka ba, Julio? Masisira ang pagkakaibigan natin sa mga Tanaka at hindi-hindi mo na makukuha yung lupain mo.
Mr. Tanaka! Hiroshi!
Maaari po kayo magbalik.
Ate, bakit mo sila pinapabalik? Hiroshi, sige na. Umuwi na kayo.
Manahimik ka, Adelina!
Ate.
Adelina, batid natin kung gaano kahalaga ang lupang yun sa ating ama. Yun ang kanyang puso. Yun ang kanyang kaluluwa. Kaya pumapayag na ho ako. Magpapakasal po ako kay Hiroshi. Kapalit ng lupa ng aking ama.